Desisyon na. Adjust agad. Hindi na kailangan na parang, di ako kinausap, di ko nakausap, wala, bala niya plano. Hindi ganun. So, nangyari yon na parang, ay, may isang member sa atin na parang mastermind din siya nag-iisip, di gumana. So, kailangan kong gumana rin. Kailangan rin namin ni Kuya Roman. So, kami dalawa ni Kuya Roman nag-usap na, pero di ka namin sinisira na, siguro no, attitude, no, ganyan. Wala, as in, wala kami marinig sa amin nun.
Kasi yung ano,
Ano plano natin, tayo ng plano lang para matuloy-tuloy.
para tuloy-tuloy.
Kung talagang kinakausap niyo ako sa mga ganyan, eh bakit nung natulog tayo kila nanay, binigyan nila tayo ng saging? Bakit niyo iniwan yung saging? Tapos di niyo sa akin sinabi. Eh, samantalang ako yung binigyan ng saging, di ba?
Hindi ko nasa,
Saging lang yun, pero nung tinanong ko ba't niyo iniwan, sabi mo baka mahirapan si Domeng magdala, eh saglit lang naman sana.
Hindi, kasi una
hindi, wala akong, hindi ako kasama dun. Wala rin kaming idea na galit ka pala dun kasi nga kami, kung ano namin, sabihin lang namin, ito yung iniwan nun, gano'n. Pero wala ako sa saging na desisyon, wala ako dun. Hindi ko alam kung sino nag-ano dun. Sinabi ko lang na, uy, baka ano rin, baka nabigatan si Meng, kaya iniwan. Pero di ako nagsabi na iwan dun.
Eh, pero ang pinoint mo lang sa akin nun, baka kawawa si Domeng, baka mabigatan.
Yun nga.
Which is lagi naman may bitbit si Domeng. Saglit lang naman yun.
I don't know, basta yun lang sa akin, wala namang offense sa akin yun. Kaya wala, pati yung explain ko ulit, yung sa amin ni Kuya Roman, kung nakikita mo kami yun, kasi kami yung nagkaplano. At wala akong galit sa'yo nun, alam mo naman yan, Siko. Alam mo Kuya Roman, hindi ako galit kanina. Yun lang naman para sa akin. Actually, Siko, sasabihin ko lang sa'yo, totoo. Wala akong galit sa'yo. Wala akong galit sa'yo. Actually, ang gusto ko lang talaga ay matulungan ka. Kasi nga, sa yung time na yun, hindi ka gumagana. Hindi ko alam kung ba't naisip mo na parang utos-utos ko yun. Pero maayos naman yung tono ko nun. Alam niyo naman po lahat yan.
Actually, hindi maayos ang tono mo sa akin.
Hindi ko alam kung saan narinig niyo, galit ba ako?
Kasi alam naman natin yung normal mo na salita, sa galit ka, sa nangaasar ka, sa nagyayabang ka.
Sige Roman kasi, Kuya Roman, mag-explain naman, salita naman.
Tapos kanina, sa rough road yun, alam mo, tas papa 70 mo lahat para lang magkausok. Kailan ba umusok yung grava? Gusto mo lang ilabas yung inis mo nun, kaya ganun ka.
Ha? Oh my God.
Tama,
Patulong, patulong daw, Meng, patulong, Meng, patulong, dali na.
Wala sa nakailang ano na nga eh.
Ganon. Kailangan kita.
Nakailang sabi na si Tonic sa'yo tsaka si Kuya Roman eh.
Ngayon, ito sabihin ko sa'yo.
Huwag gaganyan, huwag gaganon.
Ito, ngayon, ito yung akong inis ako ngayon. Kasi, basta inis ako ngayon.
Hindi
Ito yung inis ko. Ito yung inis ko.
ganito kasi yon.
Ito yung totoong inis ko, promise. Patuloy naman po.
So pwede naman yung dumaan ka ng maayos.
Inis, di ko lang kasi kung nakaradyo yung Siko nun.
Tapos sinabihan ka na rin ni Kuya Roman. Jay, masyado mabilis yan, di ko kaya. Sabi ni Tonic, diba? Di ko kaya umabol yan, Jay. Sige lang, sige lang, habol lang, habol lang.
Di ko alam yun pala yung nasa isip ni Siko.
Yung una yung sabi ni Jay, pag hindi kaya, huwag sumunod.
Hindi ko alam.
Nung huli.
Yun, sinabi ko na nga yun.
Pero nung una,
Tapos ang ano niya kasi yung sabi niya, hindi naman tayo parang mga lulo na yung panagpatakbo tayo, ang ganda ng daanan, pero puro tayo slow, yung ano, si Tonix hindi makahabol nga, nagsabi rin siya na hindi namin kaya, hindi kami makahabol.
Oo.
So sabi ni Jay, kung hindi kaya di wag, so hindi na natin tinuloy yun.
Oh, tapos sabi ni Siko, galit daw sa kanya. Ako pa nga mismo nagsabi sa kanya, Siko na, Siko, sige, angkas ka sa akin. Kung galit ako sa'yo, hindi kita papalapitin sa akin, hindi rin kita kausapin. Alam mo, pag galit ako sa isang tao.
pinalapit mo ako sa'yo eh, para ako i-drive mo ng ganun eh.
Hala, Oh my God. Ganun kababaw isip mo, Siko, grabe. Di ako umabot sa ganung punto, di ako makipagtalo sa ganung punto. Pag galit ako sa isang tao, di ko kakausapin. Promise. Di ko kakausapin, di ako makipag-associate sa kanya, di ako makipagtrabaho sa kanya kahit ano. Pag galit ako sa isang tao, di ko papansinin. Ako kinausap ko lahat ng makasama namin.
Hindi, kasi nakaplano na kasi kay Diyos lahat, pinapangunahan lang natin.
Yun, ganun mismo.
Ano klase panguna?
Nakaplano siya, kasi siya yung magsasuggest tayo, dapat magsasuggest tayo, magkakasama.
So, di tayo mag-suggest.
Hindi ako naman sana yung plano niyo dalawa. Kaso nga lang, hindi lang nagkasundo, bigla nag-ano yung isa.
Hindi lang nagkasundo.
Kasi ikaw una nagpanguna na.
Sana nagsalita kasi ko.
What's next?
Nga, sana nagsalita.
Ikaw yung matanda, ikaw yung ano.
Para mabad trip ka naman.
Hindi,
Eh, kasi naman kumakapa ako, di ko alam, di ba? Sobrang bait ko kanina, sobrang gaan ko, wala akong inisip na kahit ano. Alam mo, Meng, yan.
So, bumait ka kayo na kasi alam mong nawala na ako.
Ako yung pakiramdam ko, ako yung parang, ako na ngayon. Ginawa ko lang naman ang tinuro sa akin ni Daddy na, wag, na wag, na wag.
Mag 70 pataas.
Binabalik na sa akin lahat. Di ganyan yung ano si ko, di ganyan makipag, na, hindi.
Pag about na sa'yo, hindi na pwedeng ganun.
Parang nawalan tuloy ako ng gana na tumulong at mag-suggest pa ng mga ideas ko na syempre umaapaw rin yung mga ideas natin sa utak natin na kailangan rin natin ipasa. Baka sakaling gusto rin nila.
Naiintindihan ko naman po yung sinasabi ni Geo na ganun. Pero ang dali kasing anuhin ang emosyon natin patungo sa isang tao lang eh. Pwede mo talagang ipakita sa ibang tao na wala kang problema, pero kaya ko iparamdam sa'yo na may problema ako sa'yo. Kahit hindi nila mararamdaman. Ganun yung ginagawa mo sa akin eh.
Hindi ko alam.
Makinig kayo lahat ha.
Opo.
Ikaw, Geo, kayong dalawa ni Siko, kayo ang mga heavyweights dyan. Naintindihan mo ko? Kayo ang nakakaalam paano ako mag-isip, paano ako gumalaw. Unang-una si Siko, sumunod si Geo, sumunod si Kuya Roman, sumunod si Meng. Yan ang batuhan natin ng idea. Tama ba ako? So, ang reason bakit kayo nagkaganyan ay dahil si Siko ang may alam ng mga idea sa inyo. Siya ang marunong gumalaw, siya ang marunong niyan ang ginagawa ninyong trip. Kumbaga, siya ang makina ninyo. Kapag si Joshua nag-breakdown, automatic ang buong sasakyan hindi na gagana.
Andar. Tama po.
Tama, mali?
Tama po.
Tama.
So ngayon, ang pinakapagod sa isang sasakyan ay makina. Tama, mali?
Tama.
Tama po.
Ngayon, para gumana yung makina, kailangan niya ng gasolina. Tama? Ang gasolina na yon ay yung mga pasahero.
Tama po.
The more na nai-enjoy ng pasahero ang biyahe, ang makina tuloy-tuloy na aandar.
Pero, ang makina, sinusumpong din yan. Okay naman ang lahat, biglang babaltikin. So ngayon, para sa akin, kung mag-uumpisa ako sa kagabi na kinukwento ninyo, hindi kayo nakapagplano, Joshua, may mali ka doon.
Opo.
Naiintindihan mo ako?
Opo.
Tinatanong ka ni Roman, anong plano natin, anong gagawin natin, dapat, di ba, kilala mo naman ako, kahit anong pagod ko, uupuan natin yan. Di ba?
Opo.
Ano ang gagawin natin bukas? O, saan tayo kaya pwede mag-tripping? Anong gusto natin gawin? Ano yung masaya gawin? Para hindi nasasayang ang araw natin sa buhay. Yun ang ibig ko sabihin. So ngayon na ikaw, hindi mo pinaunlakan ang pagsabi ni Roman kagabi na magplano at pinatulog mo sila, pwede naman ding maganda ang intention mo na makapagpahinga ang grupo mo. Ang problema, sisingilin mo sila kinabukasan. Kasi hindi nakaredy ang utak nila at katawan nila sa paggising nila kung ano ang dapat nilang gawin. So ngayon, at least naiintindihan nyo na ako, ba't ako nagkagaganito ganyan? Because hindi basta-basta yung pressure sa utak ko. Naiintindihan ninyo?
Opo.